Hello mga Kadiskartechicks! Kumusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuting kalagayan po kayo ngayon. At welcome back sa channel kung saan pinag-uusapan natin ang mga life, dating at relationships. Pero real talk style para mas relatable sa inyo. Alam niyo, kapag tinanong mo ang average na lalaki, kadalasan sasabihin nila, attraction at pera ang nag-i-interest sa lalaki. Oo, may katotohanan yon sa ilang kaso, pero sa mga good-hearted women, yung mga babae na talaga naghahanap ng meaningful relationships, ibang level ang dynamics. Ang talagang nakaka-attract sa kanila, hindi lang itsura, hindi lang pera, kundi ang habits ng lalaki, kung paano siya namumuhay at kung paano niya tinatayo ang sarili niya. May maliliit na bagay na hindi nakikita pero ramdam ng babae ang energy mo, confidence mo, yung aura mo, lahat yon shape ng mga daily habits mo. Kaya ngayong araw, pag-uusapan natin ang 5 unseen habits na nagpapaganda ng energy at confidence ng lalaki at kung bakit natural itong nakaka-attract sa babae. Kung iniisip mo na kailangan mo ng pick-up lines o tricks para mapansin ka ng babae, hold up muna kasi lahat ng tricks na yon fades away pero habits yan ang nagtatagal. Pero bago yan, i-comment mo muna kung taga saan ka para malaman ko naman po kung hanggang saan ang abot ng ating diskarteng usapan. At syempre, huwag mo kalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa mga love tips natin tuwing may bagong upload. So, tara, simulan na natin. Una guys, alaga sa katawan. Pero hindi para mag-flex o para sabing, uy, six-pack ako. Ang ibig sabihin nito, respetado mo ang sarili mo. Kung maalagaan mo ang katawan mo, sleep, nutrition, exercise, self-care, ramdam agad ng babae ang energy mo. May kakilala ako, early 50 siya. Laging pagod, low energy, akala niya wala na siya sa mga babae. Tinulungan namin siya na gumawa ng small changes. Bawasan ng midweek drinking, mag-morning walk bago magsimula sa trabaho. Resulta, within a month, may mga babae na nagsabi, ang gaan ng energy mo ngayon. Ang waistline niya, halos same lang. Pero ang energy niya, ang nag-transform. Para sa mga Kadiskartechicks, hindi kailangan maging gym buff. Pwedeng simple lang na cycling, jogging sa park, or backyard workouts, o kahit maglakad-lakad sa kapitbahay, kahit simple. Basta consistent, ramdam ng katawan at ng babae. Tandaan, self-care equals respeto sa sarili equals attraction. Hindi lang physical, pati emotional and mental energy mo. Next, curiosity, interesting men. Irresistible men. They don't want to be interesting. They make others feel interesting. Gamitin ang curiosity sa pakikipag-usap. Tanungin ng babae genuinely about her passions, hobbies, or dreams. Hindi para magpa-impress, kundi para makabuo ng connection. Yung friend ko, super shy siya. Laging freeze sa dates. Tinuruan ko siya ng small habit, ask one genuine questions per day kahit sa barista o cashier lang. Resulta, dates niya nagbago ang energy. Isang babae nagsabi pa, "Ikaw yung first guy na parang gusto ka talagang makilala." Bingo! Mini tip. Sa bawat date, subukan mong mag-remember ng isang bagay na sinabi niya at i-follow up next time. Halimbawa, sabi niya sa coffee shop, "Gusto ko mag-travel sa Palawan." So sa next date, tanungin mo, "Na-achieve mo na ba yon?" Simple, pero nagagawa nitong maramdaman ng babae na totoong interesado ka sa buhay niya. Lesson, curiosity is magnetic. Wala sa self-promotion, nasa genuine interest sa iba. Third, boundaries. Maraming lalaki, lalo na yung anxious or people pleasers. Sobra-sobra sa availability. Text ka sa midnight, sagot agad. Cancel date, susundan pa rin. Pero boundaries equals self-respect. Kung marunong ka calmly at confidently magsabi ng no, nakikita ng babae na stable at grounded ka. Example, yung friend ko, unang date niya, laging 6 hours. Tinuro ko sa kanya, end it after 2 hours, leaving on a high note. Results? Babae nagsabi, "Ang intentional mo, nakaka-refresh." Mini tip, practice boundaries sa maliit na bagay. Pwede sa work, sa friendship, at sa dating. Kung hindi komportable, start small. Pasensya, hindi ako makakadalo ngayon. Pero next time, sure ako. Lesson? Boundaries attracts women, hindi push away. Nagpapakita ng respect sa sarili mo at sa oras mo. So fourth, Joy in your own life. Men who creates joy are magnetic. Hindi ka pwedeng umasa sa babae para punan ang boredom mo. Independent, passionate men, they have their own life. Mini tip, hanapin ang activities na nakakawala ng stress at nagpapasaya sa'yo. Pwedeng magbike sa umaga, magluto ng bagong recipe, o kahit mag-drawing. Basta nagdudulot ng happiness. Nagiging magnetic ka naturally. So lesson, joy equals independence plus passion. Kapag may sarili kang spark, gusto ng babae na sumama sa life mo. So last but not least, emotional reflection, journaling, reflecting on past relationships, learning from mistakes. Ito ang nagpapakita ng maturity at wisdom. Example, yung kakilala ko, every date feels like an interview. Bakit? Kasi nagtatago siya ng tunay niyang feelings. Tinuruan ko siya once a week, write down lessons from past experience. Resulta, sa next date, kaya niyang sabihin, natuto akong patience ang nagtatagal ng relationships. Babae nagsabi, I like your energy, iba ka. So mini tip, practice emotional reflections kahit 10 minutes a day. Write down ano ang natutunan ko sa past na relationship. Ano ang ginawa ko na pwede kong i-improve. Ano ang nagpapasaya sa akin ngayon? Lesson reflections equals wisdom equals attractiveness. Women notice emotional maturity even if hindi nila sinasabi aloud. Mga Kadiskartechicks, alin sa mga habits na ito ang ginagawa nyo? O alin ang gusto nyong simulan today? Guys, itong 5 unseen habits. Yung number 1, care for your body. Pangalawa is curiosity. Pangatlo is boundaries. 4, creating joy. 5, emotional reflection. Hindi gimmicks. Hindi tricks. Ito ang nagpapa-attractive sa lalaki sa kabuuan. Healthy women are not looking for perfect men. They want men in motions, men who treat themselves with respect, and men who reflect, grow, and live passionately. So ayan mga Kadiskartechicks, sana ay may natutunan po kayo sa video natin ngayon. At syempre bago po tayo matapos, shout out muna sa ating mga masugid na tagapanood na sina Myra Estorninos, watching in Roxas City, Capiz, Noel Fave, watching from Caraga, Mindanao, Butuan City, Matiyaka from Cotabato City, Borge Llamido, watching from Davao, Maharlika Maharlika, taga Tarlac, Alberto Federico from Albay, Jason Remedio from Agusan del Sur, Diosdado Mabaza watching from Binangonan, Feliciano Tolentino ng Ilocos Norte, at kay Arnel Santos from Cabiao, Nueva Ecija. Guys, maraming maraming salamat po sa suporta at panonood mga Kadiskartechicks. Dahil po sa inyo patuloy at lalo po akong ginaganahan gumawa ng mga content na makakatulong at makakaaliw sa lahat. Solid kayo! At para naman sa mga hindi pa na-shoutout, gusto mong ma-shoutout sa next video, i-comment lang ang #KadiskarteChicks at sabihin ko anong topic ang gusto mong pag-usapan natin next. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ay huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ito. Comment down below kung ano sa mga tips na to ang na-experience mo na. So guys, this is Diskartechicks, your love mentor, na laging nandito para sa mga diskarteng pag-ibig. Kita-kits sa next video. Maraming salamat sa panonood. Ingat kayo palagi. Let's spread love.